Rice retailers hindi kayang ibaba ang presyo ng bigas. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Hindi kayang ibaba ng ilang rice retailers ang kanilang ibinebentang bigas sa kabila ng papalapit na harvest season o anihan ng mga palay. Kasunod din ito ng pagbaba ng presyo ng produkto sa world market at pagdami ng supply. Ayon sa mga rice retailers sa Pasay Public Market, hindi nila basta-basta maibababa ang presyo ng bigas, hindi tulad sa ilang pamilihan. Kung mayroon mang anyang bagsak presyo, hindi ito tinatangkilik ng nakararami dahil sa kalidad nitong madilaw at mabahong amoy. Sa ngayon, nananatiling mataas ang ilang klase ng bigas gaya ng well-milled rice na maalsa at mabango na naglalaro ang presyo sa hanggang 56 pesos at special rice na nasa 70 pesos ang kada kilo. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.